Yeah. Hello po, nandito pa rin kami. At nararamdaman ko po malapit na kami sa tuktok ng Mount Pico de Loro. Kanina pa po ako pagod na pagod talaga. Pero okay lang po kasi naniniwala ako malapit ko na po makita yung or malapit ko na po maakyat yung pinakatuktok ng Mount Pico de Loro. Kaya konting tiyaga lang mga kalakwetsero. Ito po yung mga dadaanan namin. Ano kaya makikita doon? Curious lang ako. Ano kaya makikita doon? Uy, tingnan mo sila oh. Init! Wow! Ang ganda! Wow!
Mga baliw! Tara, tara, tara! Go, go, go! Hello, good morning!
Good morning!
Yes, sige!
Good morning po! Wow, ang ganda! Ito po yung tinatawag nilang parrot's beak. O yung, ano po, yung hugis tuka ng parrot, kung tawagin ng mga Espanyol. Ayun o. Yan po ang parrot's beak ng Mount Pico de Loro. Wow, ang ganda! Yan. Siyempre, bukod sa napakagandang parrot o napakagandang parrot's beak ng Mount Pico de Loro, at ang kanyang tanawin mula dyan, dito sa kinatatayuan ko, ito po. Wow, ang ganda!
Ano itong pinamahid ng piti?
Ganda po, no? Mamaya po ulit, ha?